So ayan na nga guys. Ayan, salubong natin ang 2024. Ayan, yun yung mga kasama natin sa ating New Year. At ayan, ito yung mga pagkain namin na nakahanda para sa New Year. So ito yung pamangkin kong si Angel at kapitbahay kong si Mariel. Ayan, dito rin sila para mag-join sa ating New Year, no? At ayan, gutom na tayo. So meron tayong chicken biryani. Yun yung uunahin natin pagkain. Meron din pansit, pero yung pansit di pa nagalaw. So papahuli natin yan. So unahin natin yung chicken biryani. Tsaka mukhang masarap to, no? Kuhang-kuha yung timpla na original na ano. Tapos meron tayong apritadang baka at ano pa ba yung iba. <laughs> Yan, meron rin mango float, graham, at Shanghai. So yan yung mga handa natin, no? So ayan, yun tayong ano dyan, mga prutas natin. So ayan, titirahin natin una tong chicken biryani, no? Ayan, titikman na natin kung ano ang lasa. So meron din nakikita ang ano, parang balat ng kahoy. So yun yung cinnamon, no? So yun yung isa nagpapa-spice na nagpapabango sa ating pagkain. So ayan, unahin natin yung kanin kasi mukhang masarap. So meron din mga dahon ng paminta. So ayan, sasandok na tayo. So unang tikim kung tama ba yung timpla. Kasi sanay tayo sa pagkain ano. Ayan, pagkain ganyan sanay tayo sa ibang bansa. Kaya alam natin yung original flavor kung tama ba. Tsaka yung rice na ginamit guys, no, yung basmati rice. So yung mahaba na mapayat. So ayan, medyo may kutong na pagluto na sobrang nata sa apoy. So okay naman ang lasa. So meron tayong buko salad, no. Ayan, buko salad yan. Parang masarap yung Shanghai kasi baka siya, no? Made from beef. So apritada for beef din, beef apritada. So ayan. So dati maubos yan, may spaghetti pa tayo. So ayan, may mga ano pa dyan. Hindi natin maubos yan kasi ang dami. Ilan lang tayo.
Yan. So malamang bukas ang ibang to makain natin. So kailangan natin ilagay sa frozen <laughs> para di masira. Yan. Ilagay natin sa ref. So meron ding leche flan. Ayan. So tamang kain tayo. So ayan guys, ayan, maraming maraming salamat, no, sa ating mga taga-subaybay at ang ating mga subscriber dyan. Maraming maraming salamat. Ating mga watcher. So kaunting handa lang para sa ating year-end celebration.